Saan galing?
Germany po.
Germany. Halika rito. Ba, first time kong makareceive ng ganyan ah.
Hello po, maraming maraming salamat po, Mamita. Nagtanong ka po sa akin kahapon or kanina po kung dumating na po yung pinapackage ko po. So ngayon lang po siya dumating. Thank you, thank you so much po.
Sarap sa pakiramdam mga kababayan, no? Kahit na malayo kayo, ay talagang nakakarating dito yung inyong mga pagmamahal.
Tanggalin ko na.
Sige sir, ano po yan?
Delivery sir, international parcel.
Ah, international. Sige, sige. Saan galing?
Germany po.
Germany. Halika rito. Ba, first time kong makareceive ng ganyan ah. Galing kay
Melinda po.
Melinda Felipe Coister. Ayan. Ah, nakapag-message na to. Nabasa ko na yung comment. Kilala mo yata to, Kuya Val.
Ah, si Mamita Melinda po from Germany.
Ayan. frankie bugarin gmail dot com.
Yung nagpadala din po yun ng sa araw.
Ayan mga kababayan, may dumating dito na package galing Germany from uh, uh, Melinda Felipe Coister ng Germany. Kaya maraming maraming salamat. Sige sir, salamat. I-receive ko na para hindi kita maabala. No?
Ito po sir.
Ha? Name. Ayan eh.
Kahit sign na lang sir. Tsaka two hundred twelve po.
Ah, name. Ah, sign na. two hundred twelve.
Apa.
Sige. two hundred twelve. Pwede three hundred na lang? Ha?
Bahala kayo sir.
Para may pamerienda nga naman.
Ay, maraming salamat po sir.
God bless. Pangalan mo?
Ryan po sir.
Ryan. Ingat ka ha. Nakamotor lang.
Thank you po.
Okay. Ayan, napakasaya mga kababayan, no? Ma'am Melinda Felipe Coister, maraming maraming salamat po dito. Bagamat hindi po namin na alam kung ano laman nito para makita rin ng lahat at para makita rin ni Ma'am Melinda, mga kababayan.
Hello po, maraming maraming salamat po, Mamita. Nagtanong ka po sa akin kahapon or kanina po kung dumating na po yung pinapackage ko po. So ngayon lang po siya dumating. Thank you, thank you so much po. Babasahin ko lang po yung chat niyo po sa akin. Kung ito po yung, ito po Mamita yung ano.
Oo, sige.
Okay, kasama ka sa mga candy and chocolate. Kasi late na kitang nakita, nakita eh. Si Mylene di nakasama. Ayan po.
Mm-hmm.
Ayan. Sabi ko, si, tapos, ayun lang po. Tapos yung kay Nancy po. I-enjoy ka, enjoy ka dyan anak, early morning, mag-milk ka muna o chocolate para ayun. Yun lang po. Sa kay Nancy.
Okay. So ito mga kababayan, nag-message po si uh, Ma'am Melinda Felipe Coister, mga kababayan. Ito ang sabi niya, I sent today a package and might be there a middle Or end of February. Yung mga damit para kay Nancy at sana kasya, ah, kasya at sabon at body lotion para kay Nancy rin. Yung mga chocolate, panghati-hatian yung mga magkakasama, ay yung mga kasama mo rin. Okay, basta si Nancy, wag mawalan ha. At yung mga gum, ano? Gummy branch chain, ano? Rubber, rubber candy pala, okay. Paghati, paghati-hatian, si Bandam, wag din kalimutan. Sila nagpapasaya sa akin. O sige anak, maging, ah, sige anak, mag-ipon ako dito ng mga gamit for second hand, clothes, et cetera. Balikbayan, balikbayan ko. Baka lang pagpalain tayo ng may kapal. Matanda na rin ako, seventy-one years old. Yan po yung message. Pasensya na mga kababayan ha. Mahirapan talaga ako dahil sa boses ko. So, eto para kay uh, Nancy, kay Bandam, tsaka kay Kuya Val. Kaya Ma'am Melinda Koister, uh, maraming maraming salamat po sa effort ninyo, sa tiyaga ninyo para magpadala kahit napakalayo ay inabot pa rin kami ng inyong pagmamahal gaya nito. Maraming maraming salamat sa pagmamahal ninyo, tulong ninyo sa akin para maipadama natin ang pagmamahal natin sa ating mga beneficiary. Kaya ito, masaya ang Team Daddy Frankie na nakareceive nito. So Kuya Val, uh, pasalamat tayo kay uh, Ma'am Melinda Koister.
Opo. Ayan po, uh, Mamita, dumating na po yung pinapackage ko po. Maraming maraming salamat po sa iyo. Sana po marami pa pong blessing na dumating po sa inyo. At saka pakishoutout na rin po sa asawa niyo po. Sana magpagaling po siya sa lalong madaling panahon. Kaya po, and God bless you po. Mahal ko po kayo. Love you po, Mamita.
Ayan. At syempre mga kababayan, bago pa dumating ito, may message na po sa amin si Ma'am Melinda Koister. Through GCash ba yon? Yan. Nagpadala si Ma'am Melinda Koister ng an oyster. Sorry mga kababayan, hindi ko na maalala. Nagpadala din po si Ma'am Melinda Koister ng two thousand, sarado, one hundred. two thousand one hundred para kay Kuya Val. So, ngayon, uh, medyo busy kami mga kababayan, kaya ngayon lang uh, magpapasalamat kami para ibigay ko na rin kay Kuya Val. Kuya Val, pinadala yan ni Ma'am Melinda, uh, tulong para sa iyo.
Thank you. Thank you, thank you din po, Ma'am Mamita, dito po sa pinadala niyo pong tulong po para sa akin. Para sa akin pong pagbabago. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito and thank you, thank you so much po talaga.
Ayan.
Thank you po.
At syempre, para makita rin, mapanood din ng ating sender na nakarating talaga, kailangan buksan natin para makita rin nila. So Kuya Val, ikaw na magbukas.
Boxing
Punitin na lang.
Oh, sige, sige, kahit saan.
Yung kutsilyo.
Huwag na kutsilyo. Baka matiknikal pa tayo. Layo pa na pinanggalingan nito mga kababayan sa ano? Germany. Ayan, ganda naman. Okay. Sarap sa pakiramdam mga kababayan, no? Kahit na malayo kayo, ay talagang nakarating dito yung inyong mga pagmamahal.
Tanggalin ko na.
Sige, sige, para makita nila.
Salpatin.
Kung kanino kasya yan, kung kay Kuya Val, tsaka kay Bandam, ganun.
Kay Nancy.
Pa, para kay Nancy, isa-isa buklatin mo.
Buklat yung mga damit.
Ayan. Wow. Okay. Ay, ang ganda. Para kay ano to?
Nancy.
Nancy. Ayan. Ayan naman.
Itong mabulaklakin dalawa kay Nancy.
Ah, mga bulaklaki kay Nancy. Okay. Ay, ito, gummy candy. <laughs> Para kay Bandam to. Ayan, salamat po.
Thank you, thank you, Mamita. Thank you.
Ayan. <coughs> Ayan, buksan mo.
Ayan. Lacora.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa mga sponsor, syempre.
Chocolate.
Sa Lacora po, sa sabon. Thank you so much.
Ayan.
Lacora Lotion po. Thank you, thank you, thank you. Saka Hamburg. Ito po.
Ito to. Ayan. Strawberry candy.
Hamburg chocolate po. Chocolate. Chocolate.
Oh.
Strawberry chocolate.
Saka
Ang dami. Dami chocolate.
Earthware.
Parehas.
Nussknacker. Buksan na natin. Chocolate.
Ayan, ay ito. Masarap mga kababayan. Oh. Ayan, sarap nito. Ayan. Salamat po talaga, Ma'am Melinda Koiser.
Tapos may
Gustong-gusto ko po ito, mga kababayan. Ito ang favorite ko, mga kababayan. Ito. Ayan, masarap kasi ito eh. Ayan.
Of that by sulat.
Oy! Sige.
Basahin na natin itong sulat na ito.
Oh, sige, sige.
Enero twenty twenty-five. Dear Frankie and King, mga kababayan ko, pasensya na sa konting padala ko. Yung body lotion at sabon ay para kay Nancy. Ayan, body lotion, sabon.
Okay. Ito. Para kay Nancy.
At yung mga damit din kung kasya sa kanya, yung isang t-shirt nakas nakasulat sa German language at ang ibig sabihin, keep your mouth shut. Ayun natin. <laughs>
Asa?
Ah, uh, he, he, he. Yung mga chocolate ay paghat, paghati-hatian ninyo pati din sa baby mo. Kay Nancy Bandam at yung nag-aalaga kay Nancy at si Mylene.
Para di magselos. Hehehe. Bahala ka na kung ano ang gagawin mo. Siya nga pala, natutuwa ako kay Nancy. Pinapasaya niya ako pag napapanood ko siya. Nabasa mo rin ba yung ngisi ko? Napat napatira ako sa M. Ocampo, yung malaking bahay, doon sa harap ng school at Monkey Store, kung kilala mo. O sige na muna. God bless sa inyong lahat. Melinda Quaister, Germany. P S, kung kilala mo si kung kilala mo sila Nini, ano, Nini Fisher na may tindahan.
Nini.
Thank you, ayan, thank you, thank you so much, Mamita, dumating na. So, ipapabot natin itong sabon at saka itong lotion.
Kailan kaya to? Ayan. Pero alam ko mga kababayan, itong Nini Pishi na to ay alam ko kilala po nila ako dito. Again, ayan, si sabi ni Ma'am Melinda Koister ay nakatira din dito sa uh, M O Campo. Ayan, kabila lang po yun mga kababayan. At alam ko yung mga tinutukoy nilang tao, kilala nila ako kasi hindi lang twenty years si Daddy Frankie dito. Again, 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 and again, walang humpay na pasasalamat sa'yo, Ma'am Melinda Koister. Salamat po at makakaasa po kayo na yung para kay Nancy is makakaabot din po. Yan. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga kababayan. So yun mga kababayan, mga kabarangay, magandang, magandang magandang hapon pong muli sa atin lahat. Mga kababayan, wala po kami ibang content ngayon kundi magpasalamat sa mga taong uh, nagpapaabot ng kanilang uh, tulong pinansyal sa ating mga beneficiary. Kagaya po ngayon mga kababayan, may natanggap po si Daddy Frankie na seventeen thousand three hundred. So yung seventeen thousand three hundred mga kababayan is, uh, ang five thousand doon is para kay Nancy, and then yung natitira na two, four, six, eight, ten, twelve thousand three hundred is para daw po kay Kuya Val. So ang perang ito, sabi ng uh, sender natin is para sa kanyang mga pangangailangan, para sa kanyang pagbabago. Siyempre, alam nyo naman kung saan nagsimula si Kuya Val, talagang nagsimula siya sa zero. So itong perang to ay napakalaking bagay para sa pambili ng mga kanyang pangunahing pangangailangan. Kuya Val, uh, alam mo naman kung sino yung nagpadala at uh, hindi na po nagpapabanggit ng uh, pangalan. Pero ang ating kababayan sa ngayon kasalukuyan ay nasa California, U S A. So ma'am, maraming maraming salamat po sa inyong uh, tulong na ipinadala sa ating mga beneficiary. Napakalaking bagay po ito. Kaya maraming maraming salamat po. Nawa po ay lagi kayong gabayan ng Panginoon.
At i-bless pa kayo ni God para mas makatulong pa kayo. Salamat po. Kuya Val, bilangin mo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve thousand three hundred.
One, two, three.
Yung five thousand mga kababayan is naibigay na namin kay Nancy nakaraang araw. Kaya salamat po. Kuya Val, anong masasabi mo sa ating sender na nasa California, U S A?
Hello ate. Ayan po ate, ah, sinunod ko po yung bilin niyo po sa akin na hindi po pabanggit yung name niyo po, anonymous po. Tapos, yun po, maraming maraming salamat sa iyo te. Sana po mag-iingat ka po dyan kasi nag-uusap naman po tayo sa messenger. Ayan po. Thank you so much. God bless po always. Mag-iingat ka po kayo dyan. Salamat po.
Ayan mga kababayan, no? Bagamat nagsabi ang ating sender na wag nang banggitin, pero nais ko pa rin pong ipakita sa inyo, videohan.
Ah, okay.
Dahil gaya ng aking sinabi mga kababayan, gusto ko po lahat po ng dumarating uh, through Daddy Frankie is makita nyo na inaabot talaga namin. Kaya ganito po laging pinapakita. Pero yung iba mga kababayan, uh, kung nadidelay, ipagpaumanhin nyo po. Pero abangan nyo lang at ibibigay at ibibigay at i-upload namin.
Ito chinilas ko.
At mayroon pa dito mga kababayan, isa pang uh, kababayan natin na nagpadala uh, galing naman sa Japan. No?
Ay, hindi.
Ayan. Si Ma'am Irene Santiago Kasukabi. Ayan. Kay Ma'am Irene Kasukabi, as nagpadala rin siya ng uh, three thousand eight hundred. So, one, two, three.
Three.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. Tama? eight thousand eight hundred forty. Ayan. three thousand eight hundred forty para two, four, six, eight, fifty. Okay na yan. So, Irene Santiago Kusakabe. Ayan, uh, nasa Japan yata sila. Uh, maraming maraming salamat sa iyo, ma'am. Shout out sa iyong buong family. Nawa po ay uh, gabayan ka lagi ng Panginoon.
twenty-eight po.
Ilayo kayong lahat sa anumang kapahamakan, anuman disgrasya.
Okay.
Salamat po sa tulong niyo. Ito para din po kay uh, Kuya Val.
forty, twenty-six, seven,
Kuya Val, pakaingatan mo, wag na wag mo sanang uh, babaliwala yung mga tulong na binibigay nila sa iyo.
twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Tulog ko.
Mm-mm.
Kung saan adyan ang perfect pa.
Ha?
Anong perfect dyan? twenty-six, twenty-seven, twenty-eight.
Perfect lahat. Ha?
twenty-seven, twenty-eight. Nagbilang ka pa gano'n.
Oh, oo. Ay, sorry, nagkamali yata ako.
Ah.
Oh. Oh, sige, Kuya Val.
Ayan, Bel. Salamat. Maraming maraming salamat sa iyo. Ayan, thank you so much. It, uh, nakuha na po ni Daddy. Tapos ito na po. So, thank you. Mag-iingat ka po dyan as always. Sana alagaan mo po ang sarili mo. Kumain sa tama.
Yo, nakuha na.
Kahit na malayo ka sa pamilya mo, alala, nakuha niyo pa pong mag-send po sa akin. Thank you so much. Para po, gagamitin ko po ito para sa akin pong pagbabago. Thank you. Hindi ko po kayo bibiguin. Salamat. Siyempre, nagpapasalamat din ako muna kay sa Panginoon, Daddy Frankie, at saka sa inyo po na sumusuporta po sa amin. Salamat at salamat po.
Ayan. So, Kuya Val, napakarami nating mga kababayan na nagtitiwala at sumusuporta sa iyo.
Opo.
At nagtitiwala sila na kaya mong ipakita ang pagbabago. Diba? Gaya rin naman ang ginagawa ng Team Daddy Frankie, mga kababayan. Sabi ko naman kasi kay Kuya Val, hindi naman niya kailangan sumama sa akin everyday. Kahit every other day or kung uh, pagod siya, busy siya. Ang gusto ko po ay mayroon siyang time sa kanyang health, sa kanyang sarili. Meron naman po akong binigay na kwarto sa kanya, sa pagkain, wala namang problema. Kaya yung perang natatanggap niya is pambili na lang niya ng kanyang mga pangangailangan sa sarili niya. Siyempre sa kanyang mga damit, no? Kaya Kuya Val, sana uh, uh, sana uh, hindi mabigo yung mga tao, unang-una yung mga nagpapadala sa'yo at siyempre yung mga viewers natin na nagtitiwala.
Opo, opo.
Uh, sana tuloy-tuloy lang, no? At gaya ng aking sinabi, hanggat uh, kaya ni Daddy Frankie at hanggat kaya ng mga viewers, sponsor namin, ay sponsor natin, ay tutulong talaga sila sa'yo. Pero lagi mong tatandaan, walang ibang tutulong sa sarili mo bandang huli kundi ikaw lang. At ikaw lang ang gagawa ng kapalaran mo.
Opo.
Kaya sana ito na yung simula. Huwag natin pakakasayangin.
Okay, off na.
Opo.
Oh, that's it mga kababayan. Muli po, maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang pagsuporta sa Team Daddy Frankie. Ayan, isa na naman na natutulungan, isa na naman napapabago natin ang buhay niya unti-unti dahil sa inyong walang suporta. Kuya Val, thank you so much.
Thank you so much, Daddy Frankie. Thank you, thank you. God bless you po sa inyong lahat. Siyempre sa mga viewers, sa mga followers na sumusuporta po saan man sa, mun- sa kasulok-sulukan po ng mundo.
Dito ka.
Maraming maraming salamat po. Lalong-lalo na sa mga O F W dyan. Mabuhay po kayong lahat at mag-iingat po kayo lagi kahit malayo kayo sa pamilya niyo.
Dito ka, dito ka sa gitna.
Nakakapagtrabaho pa rin po kayo ng maayos para po sa kanila. Yan.
Sa hapon na ito mga kababayan, nandito kami kila Nancy at kinumusta ko sila. Ayan. So, ayaw niyang humarap ngayon mga kababayan, may kausap siya. Ayan. Pero okay naman po si Nancy. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. Mabuhay po tayo lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all and God bless.